Hello po mga idol, magandang tanghali po. Ito po ang gagawin natin doon sa bushing ng water pump daw yun. Mga idol, gagawa tayo nito dalawa. At mayroon pa tayo idol kasunod na gagawin. Abangan nyo lang po sa sunod natin upload. Ito mga idol eh, naturno ko na yung labas, yung loob na lang ipapakita ko para hindi mahaba yung ating video. Medyo may kahabaan mga idol yung ating ginawang bushing. Kahapon nga pala ito idol dumating. Ngayon na natin nagawa. Dahil may gawa tayo kahapon, marami din. Hindi matapos-tapos. Ito na mga idol ang ating unang turno. Sukat natin idol. Pasok na. Yan, yan, yan mga idol. Ito idol, pangalawa. At para makita nyo po ang ating finished product. Asa muna tayo idol. Maraming maraming salamat nga pala mga idol sa inyong walang sawa suporta sa aking video. Dahil sa inyo mga idol ay mataas na rating natin sa Facebook. 230 followers na po tayo mga idol. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. God bless you po. Baliktarin natin mga idol kasi hindi aabot sa haba ng ano, tuturno natin. Dahil ito idol, naturno ko na yan eh. Dito na lang yung pinakabutas niya. Nakapasukan ng shafting. Ano? Ito na mga idol ang ating last. Tawagin ito idol, turno. Ito pala idol ginawa ko, gulong ng loader. Ayan idol, yung mga ginawa kong para dito.
So, kailangan idol eh, ang guma natin ilalagay dito yung makunat. Kasi ano yan idol, gasket. Parang pinaka-ulisil niya. Yan mga idol. Ito mga idol, pasok na natin para makita nyo ang ating finished product. Ito nga pala mga idol eh, hindi natin gaano hinigpitan kasi maliit yung ating naging butas. Pagpasok ng shafting yan mga idol, pipiris pa yan. Idol, pangalawa. Hindi natin gaano sinikipan yan mga idol. Kasi baka mamaya hindi mapasok yung shafting. Ito mga idol, at pantay na natin dito. Ito na mga idol, bawasan na natin. At mamaya alas 2 mga idol, kukunin na to. Mga idol, pangalawa. At may gagawin pa tayo idol ng stabilizer. Tulad ng ginawa ko nung nakaraan mga idol, kung nakita nyo sa post ko. Marami kasi yun. Ito na mga idol ang ating finished product. Ayan. Kung nagustuhan nyo naman po mga idol ang aking video, pakishare naman po at pakipollow na rin. Samahan nyo na rin po naman. Thank you very much po and God bless you po sa inyo lahat mga idol. Ayan sa mga idol. Hindi siya dito idol, iba yung ano niya. Lock.